Sinong hero ang may ganitong skill indicator? Mobile Legends Quiz. Tignan natin kung makaka-perfect score ka kung ito biglang ipa-quiz sa inyo. Ready? Kanino ang mga ito? Ano ang tawag sa debuff na ito? Sinong hero ang nagmamay-ari ng shield na ito? Saang game mode makikita ang mga dice na ito? Anong tawag sa affinity na ito? Pag may ganito ang hero mo, ito ay... Ano ang pangalan ng kabayo ni Leomord? Kanino ang skill na ito? Kanino ang passive marking na ito? Bago ang next stage, out of ten questions, nakailang points ka? Share mo din ito sa mga kaibigan mo, para matest din sila. Anong pangalan ng equipment na ito? Ang sagot ay, Berserker's Fury. Sinong hero ito? Basic na basic, ito ay si Kagura.
占ってあげようか。
Anong pangalan ng equipment na ito? Ang sagot ay, Enchanted Talisman. Sino naman ito? Ang hero na ito ay si Ling.
Not bad.
Anong pangalan ng equipment na ito? Ang sagot ay, Magic Necklace. E ito, sinong hero ito? Ang hero naman na ito ay si Gusion.
Watch my blade!
Anong pangalan ng equipment na ito? Ang sagot ay, Rogue Meteor. E ito, sinong hero ito?
Ito ay si Masha, nahulaan mo ba?
Hurra!
Anong pangalan ng equipment na ito? Ang sagot ay, Molten Essence. Ito na ang last question. Huwag kalimutan i-comment sa baba ang score mo. Ready na ba kayo? Here we go. Sa apat na game modes na ito, alin sa kanila ang A I training? Ang tamang sagot ay